Tira Brigada!
Oh, ano?
Ano?
Saan? Hmm, Alam mo ba, partner, buong childhood ko, ah, tanungin mo ko anong pinaka-favorite ah, Filipino television show ko, ang sasagutin ko, Pepito Manaloto.
Oh. Oo. Mm. Mm. Oh, sitcom 'yan.
Sitcom, partner.
Oo.
Kasi ang paborito kong genre talaga ng palabas, sitcom.
Oo.
Tapos, eh, ayun yung pinaka ah, sikat.
Hindi mo naabutan yung ano, yung Home Along the Riles?
Hmm. Alin? Ay, hindi na.
Hindi na naabutan.
<laughs> Ay, hindi. Naabutan ko yung bago na, Home Along the Riles.
Oo.
Oh, tapos nagkaroon pa nga ng ano yung mga spin-off, eh, yung Home Along the Airport.
Ah.
May mga ganun pa yung naabutan ko pa yung partner, Home Along the Riles.
Mm.
Pero yung ah, yung pinakauna pa talaga, hindi ko na naabutan.
Oh, pero pareho yung formula eh.
Mm.
Parang ano yung ah, sitwasyon sa isang ah, ah, common na Pilipino, pamilyang Pilipino.
Mm. Mm. Oo. Correct ka dyan, partner.
Oo.
Tapos, ah, kasi medyo ano siya, inspired siya dun sa mga favorite ko rin na U S sitcoms, yung ah, Modern Family.
Oo.
Yan.
Mm.
Ah, yung may mga ano, yung ang tawag dun, partner, yung mockumentary.
Mhm.
Kasi ah, parang kunyari, ang nangyayari, dinodokyo kunyari yung isang ah, pamilya, tapos diba every scenes merong ini-interview sa dulo.
Mhm. Yan.
Diba? Ganun yung Pepito Manaloto, diba?
Ganun yun eh. Oo.
Ini-interview sila. So, ganun yung uh, ginagaya nila parang sa Modern Family, mga kabrigada.
Oo.
Bakit ba natin napag-uusapan na ba? Eh, sinearch mo pa, Justin, yung mockumentary, ha?
<laughs>
<laughs> Ayan. So, ayan yun, yung mockumentary.
Oo.
Parang ganyan. Ang mga example niyan, papakita ko sa'yo, Justin, ito.
Mm.
Modern Family. Yan, ito, pinaka-favorite ko to all time na American sitcom. Anyways, mga kabrigada, pinag-uusapan natin itong mga usapin sa lotto.
Mm.
Bakit nga ba?
Bakit nga ba? Mm.
Diyan ho sa may, sa Canada, mga kabrigada, meron pong isang, sa Canada to, partner, di ba?
Canada.
Canada.
Oh.
Meron pong isang uh, Filipino-Canadian ang nanalo, partner, ng tumataginting, ha, na eighty million dollars lang naman.
Mm. Mm. Oh. eighty million Canadian dollars.
Canadian dollars, mga kabrigada.
Oh.
So yan ho'y nagtatranslate sa kulang-kulang four point six billion pesos.
Grabe naman na. Laki nun ah.
Pwede bang pambayad mo na lang yan sa utang ng Pilipinas?
<laughs> Hindi ko ma-imagine na. <laughs> Magkano yun?
<laughs> four point six billion pesos.
Oh, talaga?
Grabe, no?
Parang ano eh, parang ah, budget ng isang probinsya. Malaking probinsya, di ba? <laughs> Oh.
Pwede ka nang magpatayo ng ano na to, isang buong L G U nito.
Oh. Oo.
Sa laki ng uh, four point six billion pesos. Pwede ka na rin magpondo ng ano, mag-invest ka sa ano, sa tulay.
Oo.
<laughs>
Mm.
At saka Pinoy yung nanalo doon, ha?
Correct, partner.
Ang swerte naman.
Napakaswerte ho. Ang uh, tinutukoy ho namin mga kabrigada, ito pong si Justin, hindi Jocson ha.
Justin.
Justin Simporios, mga kabrigada, uh, thirty-five-year-old na Filipino-Canadian.
Oo.
Isa ho siyang health and safety officer from uh, British Columbia, mga kabrigada.
Mm.
Konting background lang tayo, partner.
Swerte, ah. Aha.
Uh, nakakatuwa yung kwento nitong si Justin.
Napaka-inspiring, ah, di ba? Oh, doon sa mga tumataya ng lotto, di ba?
Correct. Hmm. Hmm.
Minsan hindi mo, kumbaga, syempre nangangarap tayo na manalo.
Hmm. Hmm.
Pero at the back of our mind, mananalo kaya ako, di ba?
Hmm. Tama ka dyan, partner.
Oh.
Uh, mag magbibigay lang ako ng ano, ah, ng uh, konting background dun sa kwento sa mga interviews niya.
Mm. Mm.
Actually, kanina ko nung sinearch eh. Nung napag-usapan natin, nag-search ako.
Ah. Oh.
Alam mo ba? Pero disclaimer lang ah, bago ko ituloy yung kwento ko, uh, wala akong sinabing tularan ninyo ito.
Mm. Mm-hmm.
Wala akong sinabing tumaya kayo ng lotto. Pero ito yung ginawa ni Justin.
Kinukwento mo lang.
Kinikwento ko lang.
Oh.
Alam mo ba, partner, meron siyang natitirang twelve Canadian dollars na pera.
Mm.
Ayun na lang yung pera niya.
Mm-hmm.
twelve Canadian dollars. Ang plano niya dapat, kakain siya ng cheeseburger.
Mm-hmm. Oh?
Pero, imbis na kainin niya yung burger buns and cheese, ayun na lang sana yung pera niya.
Pangkain niya. Oh. Mm-hmm.
Pangkakain na lang sana niya. Imbis na kumain siya, tumaya siya sa Quick Pick Lotto Max ticket.
Ah.
Ayun yung nangyari, partner.
Ano kayang ano, ah, di ba?
So, siguro, correct, di ba?
May mga gut feeling kaya, di ba?
Ano kaya yun? Uh, meron bang ano, may senyas, may sign ba na lumapit sa kanya?
Oh.
Oh, wag, wag, wag ka na lang kuma- wag ka na lang kumain.
Uunahin mo pa yung pagtataya isa sa pagkain mo. <laughs> Di ba? <laughs>
Di ba? May mga ganyan, partner eh. So, yung desisyon niya na yan, na hindi kumain ng cheeseburger, ang bumago sa kanyang buhay.
Mm. Oh. Oh.
Pero wala ko kung sinabing gayahin ho ninyo yan, ha?
Kasi yung kapalaran niya, hindi rin natin kapalaran yun.
Mm.
Para sa kanya yun, di ba?
Correct.
Oo. Kaya minsan sasabihin nila na ito yung formula na ano na ginamit ng isang milyonaryo.
Mm. Mm.
<laughs> Kaya susu oh, bilyonaryo.
Bilyonaryo. <laughs> Oo.
<laughs> Susubukan mo rin. Eh, hindi mo alam na ano eh.
Oh, hindi ako.
Iba yung kapalaran mo eh, di ba?
Mm. Correct. Last money ko na to.
Oo.
Pang loto ko na lang.
So, yun na nga. So, tinaya niya.
Tinaya niya, partner, yung uh, kanyang natitirang pera, imbis na panghapunan sana niya, tinaya niya sa loto, mga kabrigada.
Oo. Mm. Oo.
Ito hong four point six four billion pesos na ito, o itong eighty million Canadian dollars sa jackpot. Yan ho, mga kabrigada, yung pinakamalaking jackpot sa history ng British Columbia, partner.
Wow.
Correct. Alam, eh, meron pang mga kwento dito, partner.
Oh, bin.
Ah.
Mm.
Si Simporios ho, eh galing nga siya sa Pilipinas, partner, diba? Ah, parang ang kwento dito, wala pa siyang five or wala pa siyang ten years sa Canada.
Aba, bago-bago pa. Oo.
Bagong lipat lang siya doon, partner. Tapos, uh, kaya kung nakikinig ho kayo sa radyo, mga kabrigada, pwede ho kayong uh, sumilip sa Facebook Live, ha.
Mm.
Siyempre, una-una, sino ba namang hindi maluluha pag nanalo ka ng four billion pesos?
<laughs> Buti nga, naluha lang.
Baka ma- mahimatay ako dito.
<laughs> Baka nahimatay. <laughs> Di ba?
Pero uh, kaya siya naiyak, partner. Siyempre, maliban nga sa eighty Canadian dollars, eighty, eighty million Canadian dollars yung kanya napanalunan, uh, matagal na raw ho siyang struggling talaga, partner.
Oh. Mm. Oh. Mm, talaga. Oh.
So, parang ano, di ba? Deserve, di ba?
Mm.
So, matagal na ho siyang, uh, kumbaga ba, nagbi-build ng kanyang buhay dyan sa Canada, mga kabrigada. At aminado siya na hindi madali ang kanyang buhay noon.
Mm.
Kailan ba tayo, partner?
Ba't ano, parang nalungkot ka.
Hindi ako nalungkot, di ba?
<laughs> Napabuntong hininga ka eh.
Parang yung, parang yung intro natin niya kanina, di ba? Huwag kang mainggit sa ibang tao.
<laughs> Oh.
Gawin mong inspirasyon. Pero para ko ma-inspire dito, tataya ka rin sa lotto.
Oh, di ba? Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Oh.
Na-imagine ko nung ano, nung nalaman niya, Brigada Gabs, na nanalo siya, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Ano kayang pumasok sa isip niya, di ba?
Mm.
Ah, hindi mo ma-imagine eh.
Mm.
Ano yung pinakauna papasok sa isip? Siyempre, magbabago na yung buhay mo.
Mm.
Marami ka nang pwedeng matulungan.
Mm.
Di ba? Ay, ano eh, parang sa pagpili ng, ano bang pwede kong isipin? Parang ano eh, parang pahirapan.
Mm.
Pwedeng wala ka na, pwedeng mablangko ka na lang eh.
Correct.
Di ba?
Tsaka, ang hirap eh, di ba?
Mm.
Uh, pag dumating yung pera na yan, isipin mo agad, saan ko ito gagastusin?
Oh. Yan.
Di ba?
Isa pa yan. Oh.
Ano, ano yung mga bagay na kailangan kong gawin?
Mm.
Uh, ano ba to? Magdo-donate ba ako sa charity?
Oh, ano kasi yan eh, life-changing kasi yan, Brigada Gabs eh.
Mm. Mm.
Magbabago ang buong buhay mo dahil dyan.
Mm-hmm.
Di ba? Eh, syempre yung status mo magbabago.
Mm.
Magbabago din yung pagkikitungo sa iyo, di ba?
Mm.
Oh, yung dati parang uh, uh, hindi ka pinapansin, ngayon <laughs> dadami ka.
Mm. Dadami yung kamag-anak ko.
<laughs> Yun, di ba?
<laughs> Pinsan!
So magbabago. Minsan. No.
Pinsan, tanda mo ba ako, pinsan?
Uh, yun yun, eh, magbabago yung buhay mo.
Oh.
At saka, ang tanong, uh, baka ikaw rin ay magbabago, di ba?
Correct. Hmm. Oo naman.
Oh, di ba? Hindi lang buhay mo, hindi lang yung mga tao sa paligid mo.
So, pati ikaw.
Baka ikaw ay magbago, and the worst, kapag ka magbago ka, mapapasama ka.
Hmm. Correct.
Di ba? May pera ka na eh.
Oo, yung magbago ka for the worst, di ba?
Oo.
Ay nako, mga kabrigada. Ang kwento ho niya ngayon, ano kasi siya, partner eh.
Mm.
Itong si Justine, isa siyang uh, safety worker.
Mm-hmm.
At ang plano raw ho niya, mga kabrigada, eh,
Siyempre, safety muna niya.
safety muna.
<laughs> Yung safety muna niya. Oh.
Magano na siya, partner?
Oh.
Uh, syempre, magre-resign na siya sa kanyang trabaho.
Oo.
Kasi,
Kala ko bilhin niya yung company. <laughs>
<laughs> ano ka na na to eh. Set for life ka na na to, partner eh.
Oh. Oo.
Di ba? Uh, kumbaga ba, uh,
Wala, walang binanggit na umuwi ng Pilipinas.
wala, partner.
Wala man naman. Oo.
Wala pa, wala pa. Pero, ito ah, nag-quit siya sa trabaho niya, uh, manonood siya ng uh, Lakers game.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi ano raw siya, fan siya ng uh, Lakers, partner.
Oho.
At meron siyang pinaplano na, baka ito na yung sinasabi, partner.
Mm.
Meron daw siyang pinaplano na family reunion.
Oo, di ba?
Hmm.
Saan?
Ito, partner, ah.
<laughs> Oh.
Uh, sa isang interview, sabi niya dito, uh, yung pamilya niya na sa Pilipinas, eh, dadalhin daw niya sa Amerika, partner, para manood ng N B A game.
Mhm. Wow.
Hindi ko lang alam kung sa Amerika or sa Canada. Baka sa Canada ito.
Mm.
Uh, dadalhin daw niya para manood ng Lakers game kasi fan sila ng ni LeBron James. Yan.
Ah, so, so may mga initial plan na pala siya.
Meron na siya mga plano na ganyan.
Pero hindi yung mga ano, mga long-term plan.
Hmm.
Kapag kasa, ah, kasi parang ano eh, eh, immediate eh.
Wala pa. Hmm. Hmm.
Yun muna yung gusto niya, yung pinakaunang gawin.
Correct.
Pero yung mga pangmatagalan, negosyo, yung sa investment, saan maninirahan, wala pa.
Hmm. Investment, di ba? Retirement. Wala pa, wala pa.
Oo. Oo.
So, ini-enjoy muna niya yung mga unang pwede niyang gawin dito sa napal, nalunan niyang four billion pesos.
Oo. Mm.
Kaya kapag natanungin kita, pag ikaw ay nanalo ng four billion pesos, anong gagawin mo sa four billion?
Oo. Oo. <laughs> Hindi ko rin masagot yan eh.
Ang hirap, di ba?
<laughs> Hirap eh.
Hirap, di ba? Pero kasi, mm,
Pero siyempre, ano eh, may mga common answer dyan, Brigada Gab. Siyempre, magninegosyo, mag-i-invest.
mm, may negosyo. Oh, ano yung mga negosyo gagawin mo?
Oo. Yun, yun lang, yun pa. Sa farm, siyempre.
Farm yan.
Oo.
Bibili ka, ay, may lupa ka naman na.
Oo.
Pero ano, expand mo pa yung lupa mo, gano'n.
Oo naman.
Magkakaroon ka ng, papataasin mo yung production, di ba? Ng mga produce ng farm mo.
Mag-i-export.
Export, di ba?
<laughs> Oo, di ba?
Tapos ano yun mo, ay, ikaw na lang mag-export sa Department of Agriculture.
Oo. <laughs>
Para hindi na import ng import, di ba?
Uh, di ba, y- yun usually yung maisip mo.
Hmm.
Ah, investment, donation, di ba?
Negosyo. Hmm. Mm-hmm.
Oo. Eh, magdo-donate tayo, di ba?
Do-donate, oo.
Eh, sa charity, di ba? Oo.
Pero kasi, partner, di ba? Uh, kasi kung ako naman, kung ako tatanungin, low-key lang ako eh.
Oh.
Hindi ako bigla ang magbabago ng lifestyle, ganyan.
Ah, talaga.
Kumbaga, tuloy pa rin ako sa trabaho ko, hindi ko i-anunsyo na nanalo ako ng pera.
Mm. Mm.
Pero ibang usapin kasi ito, partner eh.
Mm.
Dito sa Lotto Max na ito, dyan ho sa Canada, mga kabrigada, eh hindi niya kagaya sa Pilipinas na withheld yung identity ng winner.
Mm. Iba naman talaga kasi sa Pilipinas eh.
Mm, 'di ba?
Oo.
Kung dito ho sa Canadian Lotto nila na yan, mga kabrigada, uh, sa Walmart siya tumaya, partner.
Mm. Mm.
Uh, kapag nanalo ka, ayan, i-announce na ikaw yung nanalo, i-interviewin ka, bibigyan ka ng uh, media mileage, di ba?
Di ba? Mhm. Oo.
Ganyan. Kasi nga naman, partner.
Eh, dapat transparent eh.
Correct. Tsaka historic win yan, partner, di ba?
Oo. Oo.
Nabanggit ko kanina, pinakamalaki sa uh, kasaysayan ng British Columbia.
Mm.
Uh, ito, partner, ngayon. Sa Pilipinas,
Sa Pilipinas, kapag ka ika ay nanalo, tatago yung identity mo.
mm, mm, tatago ang identity mo.
Oo.
Tama, di ba, naging issue nung kamakailan itong uh, mga andaming nanalo sa lotto.
Mm.
Tapos, kapag pinopost ng uh, P C S O, di ba, mga nakatakip yung mukha.
Oo.
Ganyan, partner, di ba? Eh kasi nga, bawal nila ipakita dito.
Kasi nga, iba sa Pilipinas eh.
Iba sa Pilipinas, partner.
Maho-hold up ka.
<laughs> Pagkalabas mo pala ng bahay mo, di ba?
Oh. Oh, di ba? Makikidnap ka.
Pero yung partner, million pa lang yun eh.
Oo.
Eh paano pa ito sa Canada na nanalo, billion piso, di ba?
Mm. Oo.
Mga kabrigada, masingit lang namin ho bago tayo magpatuloy.
Mm.
I-flash lang natin, partner, itong uh, winning combination sa Grand Lotto uh, six fifty-five.
Mm.
Yan, para ho ma-ano natin mga kabrigada. Yung, sabihin ko muna yung jackpot price.
Mm.
Tumataginting mga kabrigada.
Sa ano yan ah? Sa Pilipinas?
Sa Pilipinas na to.
Oo.
Sa Pilipinas na to, hindi na ho ito sa, ano, sa Canada.
Oo. Oo.
Tumataginting mga kabrigada na three hundred thirty-one million pesos, three hundred fifty-nine thousand two hundred seventy-one pesos and twenty centavos.
Mm-hmm. Ay, laki din. No?
three hundred thirty-one million. Napakalaki na rin yan mga kabrigada.
Oo.
Uh, magbabag, may, makapagbabago na rin ito sa buhay mo kapag ikaw ay nanalo ng ganyan mga kabrigada. At, partner ha,
Mm.
sinolo, isa lang yung nanalo.
Wow.
You know, pina-flash natin mga kabrigada. Winning combination in any order, thirty, twenty-nine, forty-two, twenty-eight, two, at forty-three.
Oo.
Yan, partner. In any combination ho yan. In any order.
Oo.
In any order.
So binigay yung uh, winning combination, pero walang binigay na identity uh, doon sa nanalo.
Hmm. Wala, partner. Wala.
Oo.
Kasi, di ba, dun nga sa Canada, uh, i-announce yung pangalan mo, partner, at kapag i-claim mo na yung uh, premyo mo, ikaw ay ipe-press ko, ipapakita sa media, mga kabrigada.
Mm. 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 Eh, siyempre, ipakita, Brigada Gabs, na talagang ano eh, uh, may totoong nanalo.
Hmm. May totoong nanalo.
Oh, at saka hindi fictitious yung pangalan, hindi uh, fictitious yung identity.
Hmm. Yan.
At saka yun, sa paraan na yun, Brigada Gabs, nagkakaroon ng mas mataas na credibility yung lotto nila doon.
Hmm.
Di ba?
Yan, di ba? So, uy, ito pala si Justin Simporios nanalo.
Oh. Oo.
Tataya kaya ako. Ganun, di ba?
Oh.
Eh, dito sa Pilipinas, mga kabrigada kasi, di ba, pinoproteksyonan daw nila yung identity.
<laughs>
Di ba? Ang ginagawa nila, in-edit nila, tinatakpan yung mukha.
Mm. Aha. Aha.
Tapos, kunyari, ako, naka-black ako, di ba?
Aha.
I-edit yung black ko na damit, gagawin puti.
Yan.
Yan. Para kapag labas ng tanggapan ng P C S O, eh, hindi ma-recognize kahit yung damit, mga kabrigada.
Mm.
So, dyan ho maglalaro ang ating question of the day ngayong araw ho ng Lunes.
Ay, nako, debatable to, Brigada Gabs. Kasi parang ano eh, parang ang issue dyan, uh, parang isasacrifice mo yung transparency para sa security ng mga nananalo, di ba?
Hmm. Hmm. Correct, partner. So, titimbangin mo, ano ba mas mahalaga?
Mm.
Yung kaligtasan ng nanalo o yung kredibilidad nitong lotto natin sa Pilipinas, di ba?
Oo. Oo, di ba? Oo.
Ang ating tanong, mga kabrigada, ngayong araw ho ng Lunes, nakabukas na po ang ating Facebook poll.
Mm.
Pabor ho ba kayo na isa publiko ang muka at pangalan ng mga nanalo sa lotto?
Mm-hmm.
TiraBrigada!
Ah, ulitin natin, partner.
Oh. Oh.
Pabor ho ba kayong uh, i-divulge, ipaalam sa publiko kung sino, itsura niya, mukha niya, kapag nanalo ho sila sa loto?
Oh. Oh.
TiraBrigada!
Pero ang tanong dyan, Brigada Gabs, kung natatakot sila na ipakilala yung mga nananalo dahil baka ma-hold up, eh wala bang hold up sa Pilipinas?
Hmm. Hmm.
May hold up eh.
Hold up. Hmm.
Under all circumstances, may hold up sa Pilipinas.
Correct.
So ibig sabihin nun, hindi yan yung issue.
Hmm. Mm-hmm.
Talaga maraming hold upper sa Pilipinas.
Baka yun yung kailangan nating putulin.
<laughs> Di ba?
<laughs> Yung, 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 uy.
<laughs> Ayaw niyong ipakilala eh, kasi baka ma-hold up.
Hmm. Hmm.
Eh marami naman hindi pinapaka, pinapakilala na hold up eh.
Hmm. Hmm.
Di ba? Baka ano, it's about time na baguhin yun.
Hmm. Mm-hmm.
Para tingnan naman natin yung isa pang anggulo, mga kabrigada, isa pang issue dyan, yung issue ng transparency.
Hmm.
Di ba?
Ayan, di ba?
Eh, sa, sabi ng sabi na Lone Betor, yung nananalo eh, walang pangalan, hanggang ngayon walang pangalan.
Hmm. Hmm. Correct.
Eh, how sure are we na talagang minanalo doon, Brigada Gabs?
Tama, partner.
Oh.
At saka pag nagkaanak ako, papangalan ko Lon Betor.
Oh. Madalas siyang mananalo.
Oo.
Oh, di, di kaya eh, vote wisely.
Swerte yan. <laughs> Di ba?
<laughs> Di ba?
Yung panganay ko, pangalan niya si ano, si Vote Wisely.
<laughs> Oh. Oh, yung pangalawa, oh.
O, yung pangalawa, eh, si Lone Betor.
Yung pangatlo, drink moderate.
Ano, ano?
<laughs>
<laughs>
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Guard C Plus with Zinc Capsule. Always protektado ang kalusugan.